Sa mga pangenot na bareta, lalaki pinagbabadil gadan sa Milaor, Camarines Sur, suspek arestado. 4 anyos na aki na adukayang gadan asin nagpapataw-pataw sa salog sa Camaligan, Camarines Sur. Lalaki arestado sa pangmomolestya nin kabarangay sa Goa, Camarines Sur. Sarong miyembro kan makawalang grupo sa Sorsogon nagsuko na sa gobyerno. Asin, bisto ng duwang senior citizen sa Polangui, Albay na pigbiliban sa pag-graduate sa junior high school.
Diyos marhay na hapon, Lunes, ikatulong aldaw sa bulan nin Hunyo taong 2024. Uni nan mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na aldaw. Madadangog man ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, lalaki sa Milaor, Camarines Sur, gadan kan pagbabadilon sa luwas kan saindang residensya. Suspect tulos man na nadakop sa follow-up investigation kan otoridad. Si May Arango sa bilog na detalye.
Gadan ang sarong lalaki makalihis na pagbabadilon alas 8:30 kasubanggi sa Milaor, Camarines Sur. Binisto ang biktima na si Dexter Ocampo Mendez, 47 anyos, may agom na pinagbabadil sa luwas kang harong kaini sa Zone 3, Barangay Santo Domingo. Kan sospek na binistong si Noli Maceda Ibona, 45 anyos, may agom, residente kang Barangay San Roque, Legazpi City. Sigun kay Police Executive Master Sergeant Arlie Regechuelo, ang Municipal Executive Senior Police Officer kang Milaor Municipal Police Station, alas 8:40 nin banggi kan mai-report sa saindang istasyon ang insidente. Basado sa inisyal na investigasyon, nagkaigwa nin mainit na diskusyon ang sospek asin ang biktima na nauli sa nasambit na insidente. Sa joint dragnet operation kang otoridad, na-corner man ang sospek sa Milaor Naga boundary.
Parang magkakilala sila. Baka pumunta lang yung suspect pero magkakilala sila. Hindi ko alam kung anong purpose ng suspect, kung bakit pumunta doon. Siguro may usapan yung dalawa. So nagkaroon ng mainit na diskusyon kaya nauwi sa ganun.
Duwang tama nin bala sa tikab ang sinapo kang biktima na pigdara pa kuta sa Bicol Medical Center alagad pigdeklaran dead on arrival. Nakua sa lugar kang insidente ang duwang pidasong bala ni 9 mm, sarong kutsilyo na may labang 42 sentimetro, sarong kotse, motorsiklo, sarong cellphone asin identification cards kang biktima.
Marunong tayong magpakumbaba. Kasi kung mayroon naman na hindi pagkakaunawaan, eh, nadadala naman sa magandang usapan. So, siguro wag lang masyadong mainit ang ulo kasi kawawa naman kung ganito ang nangyari. So, kawawa yung pamilya.
Sa presente, nasa kustodiya na kan Milaor MPS ang sospek asin nahahampang sa kasong murder. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
4 anyos na aking lalaki nabutod makalihis na mahulog sa salog sakop kan Camaligan, Camarines Sur. Uya liwat si May Arango.
Gadan na kan ma-recover kan mga personahe kan Camaligan Risk Reduction Emergency and Safety Management Office o Caresmo, asin kan Philippine Coast Guard Camaligan ang 4 anyos na lalaki na naulog sa salog sakop kan saindang residensya sa Barangay San Francisco, parehong banwaan. Alas 6:52 nin banggi kan nakalihis na Huwebes, Mayo 30. Sa impormasyon, mag-aalas 12 nin banggi kan magpasiring sa opisina kan Caresmo an magurang kan biktima asin ang punong barangay sa lugar para i-report ang pagkakawara kan aki.
Nag-try lang na mag-search duman sa may na itong nakatutok sa salog. Yun, nahiling duman na may solong aki na nagkakawat duman sa may wharf kan San Francisco. And tapos, pagkatapos kaya nahiling na nagbaba, yun, nag-slide siya sa, medyo mahal na itong, nagbaba siya sa stairs pasiring sa salog.
7 oras man na uminagi o alauna nin hapon kan nakaaging Biyernes antes na nahiling an hawak kan biktima na nagpapataw-pataw sa salog sakop kan Barangay Gogon, parehong banwaan. 2 kilometro ang distansya kung sain ini pigtutubodan na nahulog.
Lang sa kuyan, sa mga magurang, lalo na pag mga may sarabit na kita, may pagpabayaan na, lalo diyan sa mga critical na mga lugar baga, na dai makaswelo, makakawat, mabantayan. Lalo man po yan kaya may mga instances kaya na pag magayon ang panahon, may mga nagkakawat pa mga salog.
Sa presente, nakapatente na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
33 anyos na lalaki arestado makalihis na ireklamo nin pangmomolestya sa kabarangay kaini sa Goa, Camarines Sur. Si Jennifer Pulinar sa bilog na detalye.
Himas rehas ngunyan an sarong lalaki makalihis na ireklamo nin pangmomolestya kan kabarangay kaini sa banwaan nin Goa, Camarines Sur. Pasado alas 3 nin hapon kan nakaaging Sabado kan arestaron an akusado sa mismong harong kaini sa Sitio Kalangatnan, Barangay Digdigon. Binisto ni Police Master Sergeant Richard Capus ang tagapagtaram kan Goa Municipal Police Station an suspect na si Alan Avila E. Parola, alias Al, 33 anyos, may ka-live-in partner na nagtatrabaho bilang helper.
So, ang pag-aresto po sa batay sa paghahain ng warrant of arrest sa ilalim ng criminal case number 35775 na inilubas kang korte.
Naaresto ang sospek sa kusog kan mandamiento de aresto para sa kasong Act of Lasciviousness na pigpaluwas kan korte kan nakaaging Pebrero 19 asin may rekomendadong piyansa na 36,000 pesos.
Ang ano ta sa komunidad sa Banwaan nin Goa na maging marigmat po kita, lalo sa mga kaakian ta, na dapat dai ta po pagpasulohon kung sain na satuyang kaakian, lalo na sa mga kababaihan. Dapat bantayan po kan saindang mga magurang, kung bakong mga magurang, kundi mga tugang.
Sa presente, nasa detention facility kan Goa MPS ang suspetsado para sa nagkakanigong disposisyon asin dokumentasyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Pambatong float kan lokal na gobyerno kan Manito para sa Magayon Festival Float Parade nasulo makalihis na makadukot sa kable nin kuryente sa Legazpi City. Si Nomer Corporal sa bilog na detalye.
Sa cellphone video na ini, mahiling ang pagkakasulo kang pambatong Dragon Float kang banwa ning Manito para sa Magayon Festival Float Parade na pigkondusir kang nakaaging Biyernes. Basado sa impormasyon, alas 10 ning aga kang parehong aldaw, pasiring na kuta ang float sa Albay District, alagad pag-abot sa Sitio Tugnaw, Purok 8, Taysan, Legazpi City, suminabit ini sa kable ning kuryente. Istorya kang residenteng ini, antes ang pagbungkaras kang kasulo, nahiling niya pang pigtutukdol kang pahinante kang truck ang mga nakaralaylay na kable ning kuryente. Ngani day masaabitan kang float. Alagad sarong kable ning kuryente ang bigla na sanadang nag-spark na duminukot sa float na nauli sa kasulo.
Tapos nag-ano nga siya, nahiling mi, nagsabit siya sa wire, yung ano, yung dragon, yung ulo ng ano, ng dragon. Tapos, yun, nag-spark lang siya, madalion lang, makusugon tulos so ano, so kalayo.
Sigun sa ina kang banwa na si Mayor Rebecca Dayap Chen, sarong bulan man ang saindang naging preparasyon, ngani marealisar ang saindang Dragon Float, nagibo sa tiger grass o talahib, na pigagamit sa paggibo ning samod kung sain bistado sa saindang banwaan.
Okay naman, sabi ko nga sa tourism, eh, siyempre malungkot talaga sila, lalo na si architect. Malungkot talaga sila kasi sa nangyari, kasi ngayon na, kung medyo mahaba-haba pa sana yung oras, pwede namin palitan. Pero hindi na namin mapalitan kasi ngayon na talaga, ilang oras na lang mag-i-start na. Pero okay rin na lang naman yun kasi may kapalit naman yun eh. Lahat naman ng bagay na may nangyayaring hindi maganda, may makapalit naman na swerte.
Sigun kay Fire Officer 3 Domingo Millena II, natumtum na ning kalayo ang float kang makaabot sinda sa lugar. Dai man na naitalang nakulugan sa insidente, maging ang driver kang float asin duwa kaaning pahinante.
So ang nangyari, so nag-come into contact yung dalang wire, so nag-create ng spark. So dahil sa pag-create ng spark, tinamaan pasiring duman sa Dragon float na gibo sa talahib. So, duman po nagkaigwang sulo. Maliban duman, igwa man po talaga kuta ki fire extinguisher so truck duman sa laog. Kaya lang ngani, dahil sa sobrang bilis kang pagkalat kang kalayo, dai na sinda nagkaigwang tsansa na magamit tulos so fire extinguisher.
Sa presente, pig-aaram na sana kang otoridad kung pira ang winalat na danyos kang insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Sarong miyembro kan makawalang grupo sa Sorsogon nagsuko na sa gobyerno. Asin bisto ng duwang senior citizen sa Polangui, Albay na pigbiliban sa pag-graduate sa junior high school. Yan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online TV.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Maraming, maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig, 24/7.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo. Dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tawo digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Limang pampasabog kan makawalang grupo nasamsam makalihis na itukdo kan suminukong NPA sa Sorsogon. Si Regine Bue sa bilog na detalye.
Kasabay kan pigkondusir na counterinsurgency operation kan otoridad sa Barangay San Fernando, Prieto Diaz, Sorsogon kan nakaaging Sabado, sarong miyembro kan Communist Terrorist Group an boluntaryong nagsuko asin pig-turnover sa hepatura kan Prieto Diaz Municipal Police Station. Binisto ni Police Captain Brian Bea an nagsukong NPA na si alias Joaquin, na sa tamang edad, may agom asin residente kan Barangay San Fernando, parehong banwaan. Kasabay kan saiyang pagsuko, pigtukdo man kaini sa otoridad an mga nakalubong na limang improvised explosive devices o mas bistado sa apod na bigas-bigas.
Sa madaling sabi, siya ay nalinlang ng makakaliwang grupo, eh, no? Pinangakuan ng kung ano-ano, subalit pagdating nila doon sa bundok ay kabaliktaran ang kanilang mga naranasan. Dahil siguro sa kamangmangan, kahirapan, sila ay madaling naging biktima ng recruitment ng New People's Army.
Dugang pa niya, poko mas o menos 5 taon nang miyembro kan Kilusang Larangang Gerilya 1, Sub-Regional Committee 3, Bicol Regional Party Committee an nagsukong rebelde.
Sa may mga kakilala, kaibigan, kapatid, relatives na kakilala niyong member ng New People's Army ay maaari lamang na ipagbigay alam na ang gobyerno ay may programang magandang naghihintay para sa kanila. Hindi lang para sa kanila, kundi para sa kanilang pamilya. Mga anak na gustong mag-aral ng libre. At magkakaroon sila ng housing and livelihood na binibigay ng ECLIP natin, you know? Kaya kung may mga kapatid tayo na nalilihis pa ng landas na nakakarinig sa aking panawagan ay mag-isip-isip at i-prioritize nyo ang inyong buhay, ang safety ng inyong pamilya. Kung kaya dapat magbalik loob na kayo sa government para po rin sa kapakanan ng inyong family, yung mga anak nyo, yung asawa nyo, at maranasan nyo ang buhay ng walang pangamba na maibalik kayo sa society.
Sa ngunyan, nakatalaan man na i-enroll ang nagsukong rebelde sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kan gobyerno para sa magkakanigong asistensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Nakaparadang pribadong tricycle sa gilid tinampo kan Basod, Camarines Norte, nasulo. Gas leak pigtutukdong kausa kan insidente. Si Danica Garcia sa bilog na detalye.
Bago magadan.
Sa videong ini, mahihiling an pagkaraba kan sarong nakaparadang pribadong tricycle sa gilid tinampo kan Purok 2, Barangay Matnog, Basod, Camarines Norte, alas 6 nin aga kan nakalihis na Biyernes. Sigon kay Senior Fire Officer 4 Ronaldo Paño, an officer in charge kan Basod Fire Station, sa mismong tangke kan tricycle nagpoon an kalayo. Nagluluwas sa saindang investigasyon na nagkaigwa nin gas leak an behikulo na nauli sa kasulo.
Naapektuhan po ang ano po, mismo sa tricycle po nagsimula ang sunog, yung apoy, mismo doon po sa may, malapit sa may tangki. Doon po nagsimula ang sunog. Then naapektuhan po lahat yun, yung motor, then yung sidecar.
Napag-araman na pagsadiri ni Sunny Rampas, residente kan nasambit na barangay, an nasulong tricycle. 8 minuto man an uminagi antes ining naideklarang fire out na. Pigkakalkulong abuton man sa 9,000 pesos an winalat na danyos kan insidente.
Ito pong nangyari pong sunog sa atin, motor vehicle po, yun po hindi natin inaasahan na magkakaroon ng sunog sa mga motor vehicle. Kaya ang pinag-iingatan lang po natin sa ating mga kababayan, kailangan po natin na i-maintain po natin, maintenance po lang.
Patanid kan otoridad, pirming pagriparohon an mga pagsadiring behikulo ngani makaibitar sa mga siring na insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Ako Bicol Party List nagkondusir nin tree planting activity sa Pasacao, Camarines Sur. Obheto kan aktibidad, aramon sa istorya ni May Arango.
Naging matrayumpo ang pigkondusir na tree planting activity kan Ako Bicol Party List sa Balatan Road, Barangay Udicon, Pasacao, Camarines Sur kan nagtalikod na Sabado. Pira sa ginatos na partisipante, ang residente kan Barangay Balogo kan parehong banwaan na si Marisa Magsino, na ikinaugma na naging parte siya kan aktibidad, na dakula nanggad ang idadarang ambag sa kapalibutan.
Para makatabang mga sa ano, halo pag nag-ano, makatabang sa ano kang init kang panahon. Salamat na maray, ma'am, kasi kaming mga taga-Pasacao na benepisyohan kang Ako Bicol.
Ugma man si Jail Chief Inspector Lorin Balboa kan Bureau of Jail Management and Penology Bicol na naimbitaran sindang magpartisipar sa aktibidad. Saro man kaya sa mga programa daa kan saindang ahensya, ang pagpangataman asin pagtao nin pagmakulog sa kapalibutan.
It is also our way to help mitigate the effects of this climate change. And this is to nurture also our environment.
Total na 2,000 na seedlings nin pili, baligang, gumihan, langka asin rambutan ang naitanom sa aktibidad na hale sa opisina kan DENR. Para kay Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co, apwera sa mga pagtabang, nakasentro man ang saindang partido sa pagpapagayon asin pagpapabaskog kan kapalibutan, na dakula ni tataong pakinabang urog na sa mga maabot na panahon.
Ang mga kakahuyan ay may mahalagang papel sa pagmintinir kan ecological balance, paglaban sa pagbabago kan klima, asin pagtao nin mas mabaskog na kapalibutan.
Sigun sa coordinator kang Ako Bicol Party List sa Camarines Sur na si Gerson Alvarez, parte sana man ini sa pakikisumaro ninda sa World Environment Day na taon-taon na nindang pinagigibo.
Dakulang bagay po ini, lalong-lalo na ini pong Balatan Road. Ta ini kayang Balatan Road, in the future, aagihan ining mga darakulang sasakyan pasiring sa Sorsogon, Albay. Siyempre po, ma-control ta ang eruption pag nagdarakula niyong pananom na ni.
Aktibo man na nagpartisipar sa aktibidad ang mga personahe kang PNP, BFP, Coast Guard, LGU asin mga residente. May tema na aktibidad na Land Restoration, Desertification and Drought Resilience. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Duwang senior citizen sa Polangui, Albay an pighahangaan ngunyan, huli kan pigpahiling na determinasyon na makapagtapos nin pag-aadal sa ibong kan saindang edad. Biston ta sinda sa istorya ni Regine Bue.
Duwang senior citizen sa Polangui, Albay, ang pigbiliban makalihis na makagraduate sa junior high school sa lindong kan Alternative Learning System. Biyernes, Mayo 31 kan ikondusir ang saindang graduation ceremony sa BU Polangui Campus. Ang duwang seniors na ini, binisto bilang sinda Lourdes Rabago, 78 anyos kan Barangay Santicon, asin Filipa Oliveros, 77 anyos kan Barangay Amugis. Sigon kay Lola Lourdes, saro ini sa mga haloy niya ng pangiturugan. Katunayan, binaliwala niya daa ang mga negatibong nadangog niya, urog na itong pagmenos sa iya huli kan sa iyang edad. Sa pag-focus niya sa pag-aadal, binisto siya bilang Outstanding ALS Learner asin Leadership Awardee.
Sobrang sobra ang saya ko, ma'am. Wala nga ang ano ko lang kasi walang anak ako ditong yung talagang anak ko, puro nasa Manila kasi sila. Kaya kanina nag-forward na ako ng larawan ko para maniwala sila na tinapos ko rin talaga yung pangarap ko sa buhay sa ganitong edad.
Bilang pamayo kan indigenous people sa saindang lugar, sinikap man ni Lola Filipa na makapagtapos nanggad ning pag-aadal sa kamawotan na maging maray na panalmingan sa saiyang mga pag-iriba. Kun kan dati, no read no write daa siya. Ngunyan, kaya niya nang magsurat asin magbasa.
Nagpatuloy pa rin po ako, ma'am, para sa kabataan o sa mga apo ko na lang, ma'am. Makita nila kahit matanda na, hindi hadlang ang katandaan para sila kung ano man ang nasa isipan nila, magpatuloy ng pag-aaral para sa kinabukasan.
Ang trayumpong ini ni Lola Filipa, labi man na pig-oorgulyo kan saiyang aki.
Isa din sa nakapag-encourage sa kanya makapagtapos sa ALS is para din po tularan din siya nung mga hindi nag-aaral or hindi nakapag-aral, yung para ma-encourage niya din yung mga community doon po sa community namin na makapagtapos po or mag-aral, pagpatuloy yung pag-aaral niya.
Kabali sinda Lola Lourdes asin Lola Filipa sa 354 nag-graduate sa ALS sa nasambit na banwaan. Kaya si Albay Division ALS Focal Person J. Oliquino, saludo nanggad sa determinasyon ninda Lola Lourdes asin Lola Filipa.
Ating mga elders na nandyan pa rin, na nagpatuloy pa rin ng kanilang junior high school at ng elementary sa through alternative learning system. Ako po ay nagpapasalamat sa kanila dahil sa sila ay nagsisilbing inspirasyon sa ating mga kabataan na ang pag-aaral ay walang pinipiling edad.
Mientras tanto, sa masunod na bulan, liwat na bubuksan ang enrollment sa Alternative Learning System sa probinsya. Kinakaipuhan sanang makipagkoordinar sa kada barangay para sa magkakanigong impormasyon asin direktiba. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!